Bombo Radyo Philippines presents Christmas Around the World, as shared and told by our Bombo International News Correspondents.
Mga Kabombo at Kastarnation, sa ating Christmas Around the World para sa araw na ito, alamin natin ang mga tradisyon at pamamaraan sa pagdiriwang ng araw ng kapanganakan ni Jesucristo, araw ng Pasko sa bansang Denmark. Narito ang special report na, na inihanda ni Bombo Genesis Racho.
Sa ating edisyon ng Christmas Around the World ngayong araw, ating bibisitahin ang bansang Denmark, isang Scandinavian country sa Northern European region. Katabi nito ang bansang Sweden, Norway at Germany. Makakasama natin sa ating Christmas Around the World si Ginoong Leo Molina, isang sports at fitness coach na ilang taon na ring naninirahan sa naturang bansa. Ayon kay Coach Molina, kadalasang napakalamig ang panahon sa Denmark sa tuwing sumasapit ang Kapaskuhan. Malimit anyang mas mababa pa sa negative one degree Celsius kapag sumasapit ang Pasko. Katulad sa Pilipinas, may mga night market rin. Ang mga ito ay dinarayo ng mga pami-pamilya, may mga Christmas bazaar at mga handaan na isinasagawa tuwing Kapaskuhan.
Um, unang-una, yung weather, sobrang lamig dito ngayon. Uh, and for the past Christmas, nasa negative usually Celsius yung uh, weather. So lahat ng celebration indoors. Yun yung una. Um, pangalawa, um, syempre pag sa Pilipinas, um, sa Manila, you celebrate with your friends and with your family and relatives. Uh, dito sa overseas, um, dito sa Denmark, usually kung, kung sino lang yung kasama mo sa bahay and kung sino yung available na Filipino friends mo or Danish friends na gusto mag-celebrate with you the Christmas. Um, yun yung ano, kaibahan. Uh, madali lang i-connect um, yung mga kaibigan natin, family, pag Christmas sa atin. Pero dito, um, may mga kanya-kanyang ano na eh, um, celebration bawat tao. Um, and um, dito, Protestant, um, may Muslim din. Um, pero yun nga, yun nga ang mga ano, usually um, mostly Protestant um, ang, ang religion ng mga tao dito. Pero they still celebrate Christmas.
May mga pagkakataon din anya na may mga pamilyang nag-aaya sa mga handaan tuwing sumasapit ang Kapaskuhan roon. Gayunpaman, kalimitan umanong pribado lamang ang selebrasyon ng mga Danish ng kanilang Pasko, kung saan bawat pamilya ay may kanya-kanyang selebrasyon o sariling selebrasyon nang sila-sila lamang ang nagsasalo-salo. Pero sa mga Pinoy communities, ayon kay Coach Molina, hindi rin maiiwasang nagsasama-sama ang mga ito upang sabay-sabay na ipagdiwang ang Pasko at maghanda ng mga pagkain na kadalasang nakikita o kadalasang naihahanda dito sa Pilipinas.
Um, sometimes they will invite you, lalo na kung nalaman nila mag-isa ka lang. <laughs> Pero most of the time talaga, ano, um, uh, very, very private mga family dito, uh, mga, mga Danish. So talagang gagawa ka ng paraan para mag-reach out sa mga kaibigan mong within the area or within the city na Filipinos din. So far, for the past um, three Christmas na na-spend ko dito, uh, nag-spend ako una kung sino rin kasama sa bahay. Then uh, mga sumunod na, nag-i-invite na ako ng mga fellow Filipinos na mag-isa lang din sa mga bahay nila or yung mag, mag-partner, invite namin dito sa bahay. So, so far, uh, ganun na nangyayari.
Kung sa Pilipinas, malimit makita sa mga handaan ang iba't ibang mga kakanin, mga ham, pansit, queso de bola at litson, ano naman ang kadalasang inihahandang pagkain sa Denmark kapag sumasapit ang Pasko? Ayon kay Coach Leo, madalas maghanda mga Danish ng healthy foods tulad ng salad, baked foods tulad ng tinapay at iba pa. Kung mag-iimbita man ng mga Danish ang mga Filipino communities, kailangan din anyang ipaliwanag na maayos sa mga Danish kung ano ang kanilang niluto o inihandang pagkain dahil karamihan anya sa mga Danish ay istrikto sa kani-kanilang diet.
<clears throat> Dito, um, mostly kailangan may healthy food talaga. Healthy choices. Kung meron kang ihahanda, uh, kung may bisita kang Danish or um, the one na nakatira dito, usually you have to prepare. Then, um, lahat ng putahe mo, kailangan mo explain kung ano yun. Ganun sila pag nag-i-invite ka ng mga bisita. <clears throat> Tapos, explain mo, uh, ano tong food na to, uh, anong meron dito. Um, tapos sasabihin mo nga kung allergic ba sila sa, sa nuts or sa mga bagay-bagay na nasa ingredients ng pagkain. So, kailangan alamin mo yon prior sa invitation. And then, uh, usually meron sila ditong fleski style. Ang, ang, ito yun yung parang ano natin, lechon kawali. Pero tayo, china-chop natin. Dito buo siya. Uh, buong slab ng liempo. Tapos, um, binibake siya with butter, salt, and pepper. Ganun yung ano nila. Yun yung lechon nila dito. And mostly may salad, <clears throat> then a little of dry dry food din. Mm-hmm. Pero syempre pag nag-i-invite ako ng Filipino, Filipino yung mga dishes na ano na hinahanda namin.
Abangan sa mga susunod na araw ang iba pang edisyon ng Christmas Around the World sa Bombo Radyo Philippines. Pero bago tayo magtapos mga Kabombo Kastarnation, narito ang pagbating Merry Christmas sa salitang Danish.
Good, uh, ang good Yule, Yule is Christmas. So good Yule, good Yule, ganyan lang. Tayo, maligayang Pasko, Merry Christmas. Madami, marami <laughs> tayong ano. Dito, good Yule, ang, ang way of um, greeting sa isa't isa.
Watch out for another edition of Christmas Around the World. Various celebration of Christmas by different countries. Only heard and seen at Bombo Radyo Philippines.